Bata at saka sa DSWD po, nananawagan po ako. Kasi kagaya po ngayon, paglalapit ka ng gamot, bibigyan ka ng schedule, December, December pa po. Napakalayo yung gamot gagawin pa po. Bakit hindi nyo po baguhin? Di ba? Kung talagang minamahal nyo ang ating healthcare system, bakit? Gaya sa PGH, doon kami nagpapagamot, maraming umaasa. Ang yung ginagawa ng gobyerno natin ngayon, binabawasan yung budget. Sa bawat pagbawas yun ng budget, buhay po sana yung naging kapalit po nun. Ayun po, congenital adrenal hyperplasia. Alam niyo po ba napakahirap? Napakahirap po kasi nagkaroon po ng newborn screening 1996, 2016, pinasa ang Rare Disease Act, ang batas na nagbibigay para ma-improve ang healthcare system sa mga rare disease. Subalit hanggang ngayon, as in wala pa po isang gamot na hydrocortisone emergency kit. Alam niyo po ba kung gaano kasakit yun? Nakaraan lang po, meron po isang namatay from Palawan. Dahil po malayo ang travel nila, umaabot ng 3 to 4 hours. Kung meron po sana ang emergency kit, mabubuhay po sana ang mga bata.